Sa akin naman po, from C S kasi, sa C S po, tinatakbo namin yung rucksack, sir. So, dito lang po ako sa, dito ko lang po natutunan sa O C S na hindi mo naman necessarily kailangan itakbo yung rucksack.
Dahil
Pwede mong bilisan yung pacing mga
matakbo ba habang nagpapatrol?
hindi, sir. Yes, sir. Kaya, mas dito ko lang,
Magtatanong ka na ngayon, bakit tinatakbo ng iba?
yes, sir. Kaya dito ko lang po natutunan sa O C S yun, sir, na hindi po kailangan itakbo yung rucksack, sir.
Six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Other side, ready, count, one.
Bawang tayo. Okay na niyo. Iwan mo yung mga dala mong skyflakes dyan. Check?
Yes, sir.
Ha? So, mga basic na dapat huwag natin kalimutan. Dahil it is the life of our platoon leaders, ha? Yung tinuturuan natin. So, pag mga patrolling mission, matik, yun yung kasama sa T T Ps. Techniques, Tactics, Procedures. Correct?
Yes, sir. Six, seven, six, five, four, three, two, one. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Araw na to, ano ang insights niyo? Bakit natin ginagawa ito? Sige, magsimula tayo kay B.
Uh, definitely sir, sa uh, part ng Military Science Department sir, kung kukonect natin sir. Of course sir, kung gaano ka tayo kagaling magturo sa estudyante, role model tayo. Yun nga kanina, may kinuman si Commandant, Trap Rock. Ibig sabihin, may connection yan sa ginagawa natin ngayon sa Ruck March. Specifically, pag natuturo tayo ng patrolling. Ngayon sa mga N C Os, since kayo yung mga subject matter experts sir, we expect, and of course, pag nag-O C T kayo, kasama kayo sa mga estudyante, we expect na dapat malakas tayo in terms of the Ruck March.
Yun lang po, sir.
So sa akin, sir, ah, ah, we maintain the physical fitness. So ngayon, feeling ko, seventeen years old pa ako eh.
Yan, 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 yan ang mga
Kasi nga, parang wala lang sa akin yung rucksack. So, kailangan natin lahat yan.
Ibig sabihin, mahina pa pala yung pacing ko kanina, mahina.
Mabilis, sir. Kaya nga, grabe habol namin, sir.
Eh, sabi mo, hindi, naririnig ko, kwento-kwento-kwentuhan eh.
nagubulaan pa, sir.
Ah, bilisan natin. Tingnan natin yung kwento-kwentuhan.
Kasi nag, nag, nagtakbo, sir, eh.
Oh, sige.
Hey, good morning, sir.
Ito, magkano yung fifty mo?
Ah, one hundred, sir.
Wala na mayabang, ha?
one hundred lang, sir.
Palakpakan, palakpakan. one hundred fifty.
Okay, sir. Bali, ito magpapalakas na, sir. Kailangan natin talaga, sir, lalo na sa aming mga senior N C O. Ah, palagi kami kasama sa ground o sa field na lumalabas kasama ng mga estudyante. So, kailangan, ito, isa ito sa ah, paraan para tayo ay lumakas nga, sir. Tapos, dito ako bumabangon, sir. Kailangan magpalakas para maging huwaran talaga. Hindi pwedeng makita ka ng mga estudyante o mga candidate officers na mahina dahil malulong moral sila.
Lubat.
Ayun. So, kailangan talaga, sir, malakas talaga, sir.
Pwede lubat.
So, kailangan natin to, ah, sir. Yun lang, sir.
Okay.
Magandang umaga sa ating lahat. Yung para sa akin lang is, yung tanda ko medyo matagal na yung huli nating sama-samang nagraksa. Kaya napakasaya ko ngayon. Thankful ako sa opportunity, not only for my self-development, pero para sa camaraderie natin as O C S. Yun lang sa akin.
Ah, sir, good morning, sir, and everyone. Para sa akin naman, sir, mahalaga talaga yung pag-maintain ng ating physical fitness sapagkat ah, tayo ay na-assign dito sa O C S, sir, and considering na may mga students, ah, yung pagpapalakas, ah, parang dapat ipapakita natin sa kanila na tayo isang magandang ehemplo, ah, di lang, di lamang sa pag, ah, ah, sa good leadership as well as sa uh, physical fitness, sir.
Good morning, sir. Good morning, ma'am, masters. Ah, sa akin naman po, from C S kasi, sa C S po, tinatakbo namin yung rucksack, sir. So, dito lang po ako sa, dito ko lang po natutunan sa O C S na hindi mo naman necessarily kailangan itakbo yung rucksack.
Dahil,
Pwede mong bilisan yung pacing mo, tapos makuha mo pa rin yung
ano pala ang purpose ng ruck march?
pag, ah, para sir, para pag nag, ah, ah, napunta ka sa field, sir, tapos magbubuhat ka ng mabigat, sir, kaya mong buhatin yung mga,
Tumatakbo ba habang nagpapatrol?
hindi, sir. Yes, sir. Kaya, mas dito ko lang,
Magtatanong ka na ngayon, bakit tinatakbo ng iba?
yes, sir.
Ha?
Kaya dito ko lang po natutunan sa O C S yun, sir, na hindi po kailangan itakbo yung rucksack, sir.
Target sa P F T?
one hundred percent, sir.
Ano ngayon?
Ah.
Ano ngayon? Sabihin, i-announce mo. Ilan? Ilan nga ilan? Ha?
Five. Eighty.
Ilan nga, ilan, ilan?
Eighty-five.
Sarili mong fifteen, di mo alam?
eighty-five.
eighty-five ka?
Sir.
Ilan ang akin?
Disadvantage na ngayon.
Uh, one hundred.
one hundred. So, yun yung aabutin mo, ha?
Yes, sir.
Yes, sir, ha? Kami lang ni... Tatlo lang kami ni, ni Major Area at saka si ni Sergeant Damian, eh. Ha? one hundred, ha? Kasama na rin to sa practice, eh. Intindihan? Yes, sir. Kung isummarize kayo lahat ng sinabi niyo, it's about role modeling. Tama? Yes, sir. We practice what we preach. Kung nagsasabi tayo, ruck march, passing natin ay four hours, thirty minutes, twenty kilometers. Ang ibig sabihin na yon, hindi lalampas ng isang oras kada limang kilometro. Tama?
Yes, sir.
And we allow them to rewater, rehydrate every five kilometers. So sabihin natin every five kilometers, you're allowed around three to five minutes. Kasyang-kasya yung four hours and thirty minutes para sa mga pre-entry students. Correct?
Yes, sir.
And we do not allow them to run. Kasi gusto natin scientific, ayaw natin mangyari nung nangyari ng mga lahat ng nag-ranger. Ah, taas kamay yung mga nag-ranger dito. Sinong may nararamdaman na sa likod? Taas kamay yung totoo lang, magpakatotoo. Nararamdaman sa likod, sa tuhod, tuhod. Ah, kapag mag-bend, masyadong masakit ang lower. Ah, yan yung mga ayaw natin mangyari sa ating mga estudyante. Dahil marami tayong naranasan na hindi scientific approach sa physical development. Intindihan nyo? Yes, sir. Nakikita nyo, may nakasalubong tayo, tumatakbo. Ang purpose ng ruck march ay dalhin ang isang unit from one place to another to conduct mission. Intindihan?
Yes, sir.
And we are talking of ten, twenty, thirty, forty, fifty kilometers in a day. Okay? So sa history, ang unang nagra-ruck march noon o nagmamarch ng malayuan ay ang Roman Legion. And yung katapat niya, yung tropa ni Hannibal ng Carthage. So kung kaya ni Hannibal ganoon, magmamarch sa kabundukan, through the Alps, ganon din ang Roman Legion. Okay? Malalayuan. So doon na-develop na, ah, kailangan mo palang maglakad ng ganitong na pace, ganito yung bigat, sa distance na yon. Intindihan nyo?
Yes, sir.
Kung itakbo mo yan, hanggang saan lang abutin mo. At saka hanggang saan ang kakayanin ng katawan mo. So marami ng mga pag-aaral, pagsusuri ng mga medical professionals, health professionals sa benefits ng ruck march at saka ano yung mga disadvantage kung Masyado yung impact dahil tinatakbo, impact sa tuhod, at saka yung epekto sa spine, lumbar, kung itinatakbo mo siya. Nagsayaw-sayaw sa likod mo yung, yung ruck. Hindi yan. So kayo mismo alam nyo paano ipaliwanag yon. Basta sa atin, klaro yung ating objective. As far as rucking is concerned, ang ating objective ay yung ating mga kadete dito ay kaya niyang tapusin in four hours and thirty minutes. Pwede nilang i-improve yan later on. Kasi pre-entry ito eh. four hours and thirty minutes. Sa Amerikano, not more than three hours, same distance. Malaking step nila eh. Eh sa atin, maliliit man tayo. Tindihan? Dinadala kasi natin yung standard nila sa atin, eh, mga Pilipino tayo. Hindi tayo yung kano na ang kanilang isa, uh, isang step nila, dalawa sa atin. Kaya pinipilit natin itakbo, sinusundan ang standard nila. Tindihan? Standard ng Pilipino tayo. Maliwanag yon?
Yes, sir.
And importante sa atin na advertisement tayo. Hindi pa tayo nagsasalita, hindi tayo nagpapaliwanag sa lecture, hindi tayo nag-explain. Nakita nila ang ating ginagawa. That is enough to tell them na mag-exercise din kayo. Intindihan? Walking advertisement pa. Ay kung ang walking advertisement natin dito, malalaking tiyan, malamya, ganon-ganon. Ano kaya ang produkto natin? Anong inspiration ang binibigay natin sa mga produkto natin? Yun ang palagay sa palaisipan. And it applies to anything. Kung hindi ka nagpapagupit, ah, pwede pala hindi nagpapagupit. Kung nag, uh, pinaghahalo mo yung mga civilian at saka military uniform, ah, pwede palang ganyan, mukhang bandido lang. Intindihan natin? Kung para, palamura ka dyan, puro, puro sigaw ka lang palamura, pag nagtuturo sa classroom, eh, wala namang laman, utal-utal, hindi ma-articulate mabuti, hindi mapaliwanag, eh, problemado tayo. Intindihan? So it applies to everything. Yung gusto natin ay service excellence. It means, malakas tayo, kasi kitang-kita kaagad yan, hindi ka pa nagsalita, eh, kita kaagad sa pangangatawan mo, and kung may P F T, kitang-kita kaagad. Physical. Sunod, mental. Ibig sabihin, positibo tayo. Ha? And hindi yung nauna tayo magnegatibo. Pag magpa- mag-lead sa patrolling as O C T, hindi yung ikaw yung nangunguna pa na lubat. Na ikaw magsasabi, hinto muna tayo. Eh, hindi ko na kaya. Maliwanag yun?
Yes, sir.
Ayos yun?
Yes, sir.
And we are looking at the same page of the book, di ba? So meron man tayong mga regulations. Meron tayong na-establish uh, through our policy regulation, may na-establish tayo standards, ipatupad natin. So, ngayong umaga, isa sa pinakamabilis nating performance, of course, hindi tayo naka-full uniform, is forty-six minutes ang ating uh, five kilometers. Pero i-start natin dyan, fifty. Mayroon kang around five na allowance para mag-rehydrate. Intindihan nyo?
Alam natin na kaya natin, even with, with all the gears, kaya natin in around forty-eight minutes. Okay? Then mag-rest ka ng around five, rehydrate, continue. Maliwanag yun? Ganan, hindi yung parang pilitin natin na, oh, ganito. Dapat scientific tayo. Alam natin, first five, ganito tayo kalakas. Next five, dahan-dahan mag, dahan-dahan ka na niyan. Tama? Next five, hindi parehas na forty-five minutes o forty-six minutes every five kilometers hanggang sa dulo. Ha? Kasi normal yun, malubat tayo. Tama ba? So tamang-tama lang, maintain yung heart rate. Dindihan? Hindi man lang yan na para makahome ka doon eh. Ikaw pa rin ay epektibo, kaya mo pa rin lumaban. Ganon yun. Yun ang i-explain nyo. Ha? If we are told to march from, say, Capas, pupunta tayo sa kabilang bayan, doon sa Nueva Ecija, andun yung kalaban, salubungin natin doon. Kailangan natin i-march. Pagdating natin doon, handa pa rin tayong lumaban. Hindi yung lubat na tayo. Dahil ang turo sa'yo, itakbo mo yan. Kaya mo bang tumakbo hanggang Nueva Ecija may, with all the gears? Palagay nyo. Ha? Doon nga, babalik tayo. Bakit ipinapatakbo? Anong, anong objective nun? O, so kung mayroong magsabi, ah, kasi nakasanayan yan, hindi nila babaguhin. Sa atin, scientific tayo. We will achieve the same purpose, that is to make them strong. At yung objective, hindi lalayo. Pag mag-long march tayo with all the gears sa isang conventional operations, conventional warfare, dalhin mo yung buong batalyon papunta doon, kompleto, hindi mo yan patakbuhin, Chong. Tindihan? Yung tama na pacing lang, nakagaya ng nakwento ko sa inyo, yung tropa, mga warriors ni Hannibal, mga warriors ni Alexander the Great, mga warriors ng Roman Legion, nadadala ang unit sa malalayong lugar at manatili ang kanilang combat readiness. Iyon yung objective. Yan ang pagpaliwanag sa ating ginagawa. Ayos ba yan? O sige, so congratulations sa atin. Plakpakan natin sarili natin. Lakas tayo.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.